Ang hirap mabuhay, nakakatakot, nakakapagod, mabigat sa pakiramdam lalo na kung lagi kang kulang para sa iba. Gabi-gabi kang mumultuhin ng sana at bakit. Oras-oras kang bubulabugin ang mga maling desisyon mo sa buhay. At hindi ka patutulugin ng konsensya mong laging nanguusig. Kaya si Randolf, mas pinili na tapusin na lang ang kanyang buhay. Sa isip niya, para hindi na siya mapraning sa nakakabaliw at patong-patong na pressure. Si Randolf kasi, tumalon sa ika-24 na palapag ng inuupahan naming kondo sa Recto. Akala ng iba babae, magulang at pressure sa exam ang naging dahilan niya. Pero ang totoo, minumulto siya. Ako nga pala si Stephen at ito ang kwento ng kaibigan kong minulto ng sarili niyang demonyo.
Randolf Mitre, 22 anyos, patay. Wasak ang muka at butas ang katawan nang sumabit sa tulis ng bakal matapos siyang tumalon sa ika-24 na palapag ng tinutuluyang kondo sa Recto.
Hanggang sa huling sandali kasi ng kanyang buhay, patuloy siyang minumulto.
Susunod na siya.
Bulong ng demonyong laging gumugulo sa amin. Mag-ingat ka, baka ikaw na ang susunod na bulungan niya. Hindi lang si Randolf ang nakaranas ng pagpaparamdam ng multo. 6 kami noong magkakaibigan, lahat kami para bang pinaglalaruan ng demonyo sa aming lumang kondo. Yun nga lang, si Randolf sa amin ang pinaka naapektuhan. Si Randolf kasi kaiba sa amin. May lihim palang kinikimkim.
Kapwa kami nag-aaral noon sa review center para sa nalalapit na board exam sa pagiging certified public accountant. Isa sa pinakamahirap na board exam sa Pilipinas. Sa batch namin, hindi sa pagmamayabang pero kaming lahat, kaming anim, may chance maging top 1. Akala ko lahat kami masaya na pwede kaming maging top-notcher. Pero si Randolf, may lihim palang inis at inggit.
Bad trip. Tagal kong pinlano, baka mapurnada pa. Magagalit na naman si Papa. Ays.
Minsan narinig ko si Randolf na kinakausap ang sarili. Para bang inis na inis siya.
Ang tagal sumuko. Parang kulang painis.
Pagpapatuloy niya, hindi ko malaman kung anong pinatutungkulan niya kaya imbis na tanungin siya, minabuti kong magkunwaring wala munang narinig. Ito na palang simula ng maitim niyang balak sa aming pagkakaibigan. Ang galing ni Randolf, minabuti niya rin gamitin sa sarili niyang kapakinabangan. Sa talino niya, nagawa niyang kumbinsihin kaming limang kaibigan niya na manirahan sa iisang kondo.
Sige, ganito na lang. Sagot ko na ang kalahati. Tapos yung kalahati kayo na ha, deal?
Alam niyang mahina kami sa ngalan ng librihan. Siya rin ang nagpresentang maghanap ng tutuluyan. Inayos niyang lahat. Yung kulang na lang titira na lang kami. At bahagi ng maitim na plano niya ang manirahan kaming anim na magkakasama sa iisang lumang kondo sa Recto. Hindi ito basta luma lang. Kilala ito sa mga kwentuhan na hitik sa kwento ng kababalaghan.
Eh bakit dito? Ang daming kwentong nega rito. Baka naman imbes na makareview tayo, bumagsak pa tayo.
Nag-aalalang tutol ko nang malaman kong sa lumang kondo sa Recto kami titira.
Come on, Stephen naman. Don't tell me bro, naniniwala ka sa multo. Mas naniniwala ka ba sa multo kaysa sa bentahe na malapit to sa review center at mura ang renta, pati malapit talaga sa lahat ng kainan?
Tutol naman ni Randolf sa sinabi ko.
Naduduwag ka ba?
Hamon niya para sa akin. Hindi naman, pero...
Oh, yun naman pala eh. Eh di deal. Saka, ako naman magbabayad nito ngayong first month. Tutulog at mag-aaral ka na lang. <laughs> Oo nga, Stephen. Eh, huwag ka na rin ano dyan, oh. Mag-aral ka kaysa kung anong nirereklamo mo sa multo.
Pabiro pang turan sa akin ni Mike.
Sa huli, kahit diskumpiyado ako, wala na rin ako nagawa. Napa-oo na lang ako kahit hindi ako panatag sa bago naming tutuluyan.
O yan, baka yan na yung pizza na in-order ko. Huwag kayong mag-alala guys. Sagot ko yan ha. Pa-housewarming party ko na sa atin.
Yabang ni Randolf sa amin. Sige, ako na ang kukuha. Nang buksan ko ang pinto para sana kunin ang pizza, nagtaka ako. Wala namang tao pero parang may tumakbo sa pasilyo. Doon ako unang kinabahan pero pinagkibit balikat ko na lang.
Oh, asa na pizza?
Tanong ni Randolf. Weird pare, pagbukas ko wala namang tao sa pasilyo pero parang may tumakbo.
O baka yan na yung multo mo. <laughs>
Kantyaw ni Mike sa akin. Si Randolf kita ko bahagyang napangisi.
Sige, hintayin na lang ulit natin.
Akala ko una't huli na yung makaranas ako ng hindi maipaliwanag sa aming kondo. Pero nagulat ako nang ang pinakamatalino sa aming grupo na si Carlo biglang gustong tumalon sa bintana ng aming kwarto.
Huy, Carlo!
Sigaw ni Philip, isa naming kaibigan.
Hayaan niyo na ako. Ilang gabi niya na akong binubulungan. Gusto ko na tumalon. Sabi niya, susunod ka na. Susunod ka na. Pre, pre, ayoko na, ayoko na.
Nakakagulat pero nung mga oras na yun parang may kung anong itim na anino ang nasa likuran ni Carlo. Gusto kong kilabutan. Iniisip kong totoo talaga ang nakita kong tumakbo sa pasilyo at ang sinasabi ni Carlo. Kitang-kita ng dalawang mata ko kung paano ang anino akmang hahawakan si Carlo. Carlo! Sigaw ko. Inisip kong baka mapigilan ng sigaw ko ang paghawak ng anino kay Carlo.
Bro, ano ba? Lalo mo tinatakot si Carlo.
Galit na turan sa akin ni Randolf.
Pull yourself together, okay?
Sorry, may anino kasi sa likuran ni Ka.
Itutuloy ko pa lang sana ang pagkikwento pero si Carlo biglang nangisay.
Carlo! Carlo! Carlo!
Sabay naming sigaw. Inatake na pala siya ng epilepsy niya. Kanya-kanya kami ng first aid sa aming kaibigan. Si Randolf minabuting tawagan na ang mga magulang niya.
Carlo! Carlo! Stay with us, pre! Carlo!
Nung gabing yon, si Carlo nawalan ng malay. Kinabukasan, sinundo na siya ng kanyang mga magulang at sila na rin ang nagpasyang hindi na muna mag-take ng bar exam si Carlo kasabay namin. Nakakahinayang pero nakakaduda rin. Ito ang aming naramdaman. Siya ang pinakamagaling sa amin, pinaka-logical na tao pero minulto? Pero habang lahat kami diskumpiyado, si Randolf sisipol-sipol pang naghanda ng almusal.
O tara, nagluto ako agahan. Kain na tayo, future CPA.
Ang weird sa pakiramdam na habang nawala ang isa sa aming kasama, si Randolf naman parang nabunutan ng tinik sa buhay. Walang sumabay kay Randolf sa agahan. Lahat kami nanlulumo. Pero nang akmang tatalikod na siya, dinig na dinig ko. Nagsalita siya.
Ayaw niyo ha? Sige, isa sa inyo yung susunod ko.
Bulong niya sa sarili. Sa hindi ko malamang dahilan, malimit ko siyang mahuling kinakausap ang sarili. Ako naman, nagkataong dinig na dinig ko kung ano ang kanyang sinasabi. Ano kamo? Tanong ko sa kanya.
Ha?
Sinabi mo may isusunod ka? Anong ibig mong sabihin doon?
Anong susunod? Wow, chill bro. Huwag kang mainit ha. Ano bang susunod na pinagsasabi mo?
Hindi namin natapos ni Randolf ang diskusyon. Tumawag kasi bigla ang kanyang ama.
Aba, Randolf, parang puro ka pasarap dyan sa Maynila ah. Tandaan mo, wala kang uuwian dito kung pabanjing-banjing ka dyan. Ayokong magkaanak ng second taker.
Sabay bagsak ng telepono. Para akong nahiya sa narinig ko. Kita ko ang putla sa mukha ni Randolf at ang pagpipigil na umiyak. Napahiya siya sa harap ko dahil sa sarili niyang ama. Sa hiya ko, ako na ang yumuko. Nagpasensya. Naiwan siyang parang sisinghot-singhot sa sinabi ng ama.
Ang mga sumunod na pangyayari sa buhay namin magkakaibigan sa kondo, singsahol kung paano kinausap si Randolf ng sarili niyang ama.
Dude, hindi ko na talaga kaya. Physically and mentally exhausted na ako.
Biglang paalam ni Mike.
Pare, I need a break. Ayoko ng pressure sa life tapos ganito ang vibes. Di ko kaya.
Nang sumunod na linggo, si Philip naman ang nagpaalam.
Ayoko na, tol. Totoo mga sinasabi ni Carlo. Nagkasabi siya may susunod siya. Tol, ako na ba yun? Tol, ayoko na.
Ilang araw lang ang lumipas, si PJ naman ang umiiyak at nagpaalam sa amin. Sa huli, kaming dalawa na lang ni Randolf ang naiwan sa kondo. Randolf, pre, kung aalis rin ba ako, kakayanin mo maiwan dito? Tanong ko sa kanya. Sa totoo lang kasi, tinatablan na rin ako ng pagkaduwag. Gusto ko ring amining natatakot na ako, wala pa man ako nararamdamang kababalaghan.
Pero, tutuloy ka pa rin sa exam.
Tanong ni Randolf sa akin. Saglit ako natigilan. Ano bang mas mahalaga sa sitwasyon ngayon? Ang nalalapit na exam o ang ilayo namin ang sarili namin sa kung anong bumubulabog sa amin? Ah, syempre oo naman. Sinagot ko na lang ang tanong niya dahil katulad niya, pangarap ko pa rin mag-top 1. Gusto ko ring maging magaling sa larangang ito. Randolf, maiba ako. Ikaw ba, wala ka bang nararamdamang kababalaghan dito? Hindi mo ba nakikita yung anino? Tanong ko sa kanya. Napangisi siya sabay biglang nagseryoso. Sa totoo lang, hindi ko na rin alam. Ilang linggo bago ang aming pinakahihintay na exam, hindi na kami nakapagsabay ni Randolf ng pag-aaral. Gising ako sa umaga, siya naman sa gabi. Mas nakakapag-aral daw kasi siya kapag madaling araw. Pero isang gabi, naalimpungatan ako. Si Randolf, kinakausap na naman ang kanyang sarili. Narinig ko ang sinabi niya. Kinabahan ako.
Psst, huwag kang maingay. Nag-iisa na lang siya. Kaunti na lang.
Narinig ko ang sinabi niya. Kinabahan ako.
Konti na lang. Konti na lang.
Paulit-ulit na sinasabi ni Randolf sa sarili habang niyuyugyug ng bahagya ang kanyang katawan sa upuan. Maya-maya pa,
Susunod na siya.
para akong binubusan ng malamig na tubig sa narinig kong bulong sa aking tenga.
Susunod na siya.
Hindi ko nakikita pero para bang si Randolf
Susunod na siya.
bumulong malapit sa aking tenga.
Susunod na siya.
Naramdaman ko ang kanyang hininga.
Susunod na siya.
Dinig na dinig ko ang kanyang bulong, ang kanyang pananakot.
Ito na ang hangganan ng PC ko. Napatayo ako sa takot. Napasigaw sa kilabot. Hinarap ko na ang bumulong sa akin na si Randolf. Shit, Randolf! Ayoko na! Bahala ka sa buhay mo. Suko na ako sa iyo at sa trip mo.
Shh! Huwag kang maingay. Nag-review ako.
Nagitla ako. Hinarap ko ang bumulong sa akin pero walang tao. At ang Randolf na sinigawan ko, nakatalikod ulit sa akin at abalang nagre-review. Nakaupo siya na para bang hindi man lang tumatayo. Parang walang nangyari. Kung nakaupo siya, sino yung bumulong sa gilid ko? Gulong-gulo na ako. Kinabukasan, nag-alsa balutan na ako. Nasa pagitan ako ng kukumprontahin ko ba si Randolf o sasarilinin ko na lang dahil malapit na ang aming exam. Tol, sensya na. Gusto ko kasi mag-focus talaga. Ilang araw na lang exam na natin. Kita-kits na lang sa finals. Paalam ko sa kanya.
Oo, sige. Ingat ka.
Randolf, ikaw ang mag-iingat. Sa sinabi ko, napangisi na naman siya.
Sila ang mag-ingat.
Ngiting aso pero mas ngiting demonyo. Natakot na naman ako sa kanyang kinikilos. Naging mabilis ang mga sumusunod na pangyayari. Lumipas ang mock exam namin. Sumunod ng pinakahihintay na exam for CPA. Hindi na kami nagkita dahil magkaiba kami ng testing center. Pagkatapos makahinga mula sa halos na isang linggong exam, bumalik ako sa kondo para kunin ang natitira kong gamit.
Uy, Stephen, ano ba yung kaibigan mo? Nabaliw na sa sobrang talino. Panay takbo sa pasilyo kahit madaling araw.
Ayun! Kung hindi mapirmi sa kwarto, eh nandun sa taas ng roof deck, hindi naman nagsasampay. Pero nandun lang pakanta-kanta, nakakabulahaw.
Pagsabihan mo nga, konti na lang, ire-report na namin yan sa admin. Naku!
Sumbong sa akin ng mga kalapit kwarto namin sa kondo. Pasensya na ho. Sige po, sasabihan ko. Pero konti na lang naman ho. Antayin na lang namin ang result, baka ho umuwi na rin ho siya sa kanila. Napapailing na lang ako ng mga sumbong sa akin. Nabaliw sa sobrang talino? Marahil dahil sa pag-iisa at pressure. Noon pa man, naisip kong may kakaiba na talaga kay Randolf na lagi kong nahuhuling kausap ang sarili.
Randolf, tol, si Steven to, tol. Kunin ko lang sana yung gamit ko. May susi naman ako pero mas pinili kong kumatok muna as courtesy. Nakailang pasubali ako pero walang sumasagot. Dito ko na nilabas ang susi ko para buksan ang pinto. Pero hindi pa man tuluyang nagbubukas ang pinto ng aming kwarto, natigilan na naman ako. May kung sino o anong tumatakbo sa aking likuran. Pabalik-balik, takbo, lakad, takbo. Maya-maya tumigil. Ramdam ko ang kanyang mga hininga. Isa, dalawa, tatlo. Lumapit siya sa aking tenga.
Susunod na siya.
Bulong ng kung sino sa aking likuran. Namutla ako. Gusto kong lingunin para sinuhin kung sino yung nananakot sa akin, pero parang napako ang aking mga paa pati ang aking leeg. Hindi ako makagalaw. Nagdasal ako. Maya-maya pa, pinilit kong igalaw ang aking katawan. At pagharap ko, wala na namang tao sa pasilyo. Pero sa dulo ng aming pasilyo, malapit sa hagdanan papunta sa roof deck, naroon ang isang anino. Isang pamilyar na anino. Randolf, tol, ikaw ba yan? Hindi sumasagot ang anino, pero ramdam kong nakatitig siya sa akin. Tumakbo siya paakyat ng roof deck. Susundan ko. Pero biglang bumukas ang pinto ng aming kwarto. Maluwang na bukas. Walang ilaw sa loob at may amoy na masangsang.
Stephen, halika. Tuloy ka.
May kung ano sa loob ang tumawag sa akin. Kinakabahan ako pero tingin ko ay boses yun ni Randolf. Bago ako tuluyang pumasok, kinapa ko muna ang switch ng ilaw. Hindi ko makita.
Halika, Stephen.
Patuloy na paanyaya ng hindi ko makitang tao sa loob. Ayoko sanang tuluyang pumasok sa loob dahil ramdam ko ang mabilis na kabog ng dibdib ko. Pero hindi ko maabot ang ilaw. Sa kagustuhan kong mabuksan ang ilaw ng aming kwarto, pumasok na ako ng tuluyan. At iyon ang pinakamalaking pagkakamali ko.
Nagsara ang pinto. Hindi ko mabuksan ang seradura. Hindi ko rin makapa ang switch ng ilaw. Tulong ho! Tulong ho! Katok ko ng malakas sa pinto. Sobra na ang takot ko rito. Hindi ko mawari. Naniniwala ako na may tao rito sa loob bukod sa akin. Pero natatakot ako sa kasamang hindi ko man lang makita sa dilim pero nararamdaman ko. Isa, dalawa, tatlo. 3 pulgada na lang ang layo at kung sino at anuman ang kasama ko sa loob ng madilim at masangsang na naming kwarto.
Susunod na siya.
Usal na naman ng kung sino sa aking tenga. Tumayo ang balahibo ko. Pinilit kong aninagin ang itsura ng bumubulong sa akin. Puta! Demonyo ka!
Singil ko yun sa lahat ng panggagamit niya sa kwarto ito para sa masama niyang plano sa inyo. Susunod na siya.
Sabi ko na. Bulong ko sa sarili ko. Hindi guni-guni ang mga naisip kong pakana ni Randolf noon. Siya nga ang may kagagawan ng katatakutan namin. Plano niya talaga na bumitaw kami. Pero kung plano niyang lahat ng yon, anong demonyo to? Naguguluhan kong tanong sa aking sarili. Shit! Nayari na! Napaglaruan na si Randolf! Kinakabahan kong kumpirma sa sarili ko. Hugis kambing na may malaking sungay ang nakita ko. Masangsang ang kanyang amoy. May pangil, may nanglilisik na mga mata. Diyos ko, tulungan niyo ho kami. Si Randolf ho, tulungan niyo.
<laughs> Susunduin ko na siya.
Wika ng kung sino mang masamang elemento sa malagong at malaki niyang boses na malademonyo. Pilit ko pa rin binubuksan ang pinto sa takot. Sinusubukan kong sirain ang seradura hanggang sa...
Isang malakas na bagsak. Iyon na lang ang huli kong narinig, sabay biglang katahimikan. Sa ilang minuto ng nakabibinging katahimikan at ng magkakahalong emosyon ng takot, kaba at pagtatanong, bumukas ang pinto para akong naligo sa sarili kong pawis. Tulala pero kinakabahan. Pilit kong inaalis sa isip ko ang malakas na pagbagsak ng narinig ko. Pinipilit kong ihakbang ang mga paa ko paakyat ng roof deck, kung saan ko huling nakitang paakyat si Randolf, pero gusto ko ring tumakbo papalabas ng building para makita kung ano o sino ang bumagsak. Tulala pa rin ako.
Toy! Stephen! Si Randolf! Nagpakamatay!
Hindi pa man ako nakakapili kung sa taas o baba ng kondo pupunta. Ang nakasalubong kong kapitbahay namin sa pasilyo ang nagkumpirma sa akin ng masamang balita. Ilang linggo pagkatapos magpakamatay ni Randolf, bumalik ako sa kondo. At habang naghahakot ako ng natira kong gamit,
Randolf Mitre, 22 anyos, patay. Wasak ang muka at butas ang katawan nang sumabit sa tulis ng bakal matapos siyang tumalon sa ika-24 na palapag ng tinutuluyang kondo sa Recto.
ang malagim na balitang ito pa rin ang narinig ko. Nabuhay muli ang kwento ng kababalaghan sa kondong ito sa Recto. Naging suki na naman ang mga paranormal investigations. Labas-masok ang media at may dala pang mga eksperto para di umano makausap ang multo. May mga nagsasabi rin na hindi naman talaga multo ang nagtulak kay Randolf kundi ang personal na problema niya sa love life, sa pamilya, at meron ding nagsasabi na pera. Pero para sa akin, para sa nakasama niya na ilang buwan naming pagre-review, para sa akin demonyo. Ang masama niyang ginawa sa amin, iyon din ang gumulo sa kanya at kumuha ng buhay niya. Karma sa lengguwahe ng iba, demonyo naman kung ilalarawan ko. Walang maniniwala sa akin pero sa sarili kong naranasan kasama siya. Natatakot man pero iyon ang pumatay sa kanya.
Ilang buwan ang lumipas, ang balita naman, Randolf Mitre, Top 1, CPA Batch 2002 Examinee. Naisakatuparan niya ang plano niya pero ang kapalit, siningil siya ng demonyong siya rin ang may gawa.